Siyam na araw na pagluluksa ng Vatican ang pagpanaw ni Pope Francis. Alinsunod ito sa tradisyon ng Simbahang Katolika. Nasa Frontline Balitang yan si Mon Gualvez.
Sa pagpanaw ni Pope Francis, kabilang sa mga ritual at tradisyon ng simbahan ang Novemdiales o ang siyam na araw na pagluluksa. Magsisimula ang unang araw nito sa Sabado sa funeral mass ni Pope Francis. Base sa tradisyon, kada araw ay pangungunahan ng iba't ibang kardinal. Iba-iba rin ang grupong dadalo sa misa, depende sa koneksyon nila sa Santo Papa. Sa ikalawang araw, mga empleyado ng Holy See ang magsisimba sa Saint Peter's Basilica. Si Vatican Secretary of State Cardinal Pietro Parolin ang mangunguna. Si Cardinal Baldassare Reina naman at ang grupo ng Simbahang Roma ang nasa ikatlong araw. Sa ikaapat ay ang Archpriest ng Papal Basilica ng Saint Peter na si Cardinal Mauro Gambetti. Fifth day ang Vice Dean ng College of Cardinal na si Cardinal Leonardo Sandri. Pagdating sa ika-anim na araw, ang Camerlengo ng Holy Roman Church ang magmimisa na si Cardinal Kevin Joseph Farrell. Eastern Churches naman ang nakaschedule sa ikapitong araw. Pangungunahan yan ni Cardinal Claudio Gugerotti. Sa ikawalong araw, dadalo ang mga miyembro ng Institutes of Consecrated Life and Societies of Apostolic Life. Sa huling araw ng Novemdiales, pangungunahan ito ni Cardinal Dominic Mamberti, ang proto-deacon ng College of Cardinals na kasamang Papal Chapel Group. Sa loob din ng siyam na araw, magsisimula ang General Congregations ng lahat ng kardinal. Magsisilbi itong campaign period para sa mga papal candidates para magbigay ng speech tungkol sa kanilang vision para sa Simbahang Katolika. Sa pagitan ng fifteen to twenty days ng pagkamatay ni Pope Francis, magsisimula ang conclave o ang botohan sa magiging susunod na Santo Papa ng Simbahang Katolika. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.